Paano pumili ng kaibigan na maaasahan, na solid? Solid talaga yung friendship. Pumili ka ng kaibigan na mas magiging mabuting tao ka, na maaasahan, na susuportahan ka kahit ano ang gawin mo, na hindi ka kukonsentihin sa mga kalokohan mo, sa mga mali mong gawain. Yung tipong kaibigan mo na will bring out the best in you. Hindi yung worst sa'yo. Yung cool lang. Yung chill, chill, chill lang. Yung tipong kahit mag-away kayo, hindi ka imamarites at hindi sasabihin yung mga bad side mo sa ibang tao. Meron bang ganon? Yung hindi mahirap pakisamahan. Yung pahahalagahan ka, susupport ka at mahalaga ka dahil hindi dahil kailangan ka, kung hindi dahil mahalaga ka. Kahit ang tagal niyo nang di magkita o di magtextan, walang communication, pagdating nyo, pag nagkita kayo ulit, grabe, parang kahapon lang kayo nagkita. Ganon. Alam niyo ba kung saan makakikita ng ganon? Magsalamin muna tayo. Magsalamin tayo. Magsalamin tayo. <laughs> Paulit-ulit, no? Tumingin muna tayo sa salamin. Then ask yourselves kung ganun din ba tayo sa mga kaibigan natin? Kung ganun din ba ang ugali natin sa mga kaibigan natin? Am I the kind of person or am I the kind of friend I refer to? I am referring to? Kung ako ba ay isang kaibigan na gusto kong maging kaibigan? Kasi kung hindi tayo ganon, bakit natin expect ang ibang tao na magiging ganon? Magpakabuting kaibigan ka muna. Kung mataas ang dignity mo, ang integrity mo, at ang mga values mo, magiging madali ang pakikipagkaibigan. Kung hindi naman, mahihirapan ka magkaroon ng kaibigan na tulad ng mga hinahanap mo. Or mahihirapan sila na makirelate sa'yo. Kasi ang bigat eh. Ang bigat kapag hindi ganon ang kaibigan mo at hindi ka rin ganon sa ibang kapwa mo. Nagmamarites ka, dinadown mo ang kaibigan mo, hindi mo pinapakinggan. Huwag ganon. Dapat sa sarili natin, sa sarili muna natin magsimula.